Ayan, hello mga lods. <clears throat> Magandang gabi mga boss. So what's up guys? Pa-share muna ng live mga lodi. And share muna natin guys bago tayo mag-ano. Okay, mag-share muna. Guys, magandang gabi. Magpaparaffle na naman tayo mamaya nito. Okay guys, tambay kayo guys. May raffle tayo mamaya. Ang tumambay dito guys, kasali sa raffle mamaya syempre naman. Ang gagawin nyo lang guys is mag-share, mag-heart react dito sa live po natin. At saka syempre tumambay ka po. Guys, okay game. Register lang po kayo dito, men. Kasali na kagad sa raffle. Ang una nating lalaroin is, ano ba? Eh no guys, oh. Pag nag-register ka dito, kasali ka na sa 200 GCash raffle po natin. So, anong una nating lalaroin mga lodi? Kayo po magsabi. Tongits na naman daw. Okay guys, hello, mag-comment lang ha. Roniel Mercado, mamaya mag-ML tayo guys, mamaya. So, game, game, game! Ang una nating lalaroin is yung Tongits Go guys. Ang dami kasing may gusto ng Tongits. Siyempre guys, di ba? At saka ang dali lang po laruin nito. So dito tayo guys, habang mag-recharge tayo mamaya. Shout out Arvix. Hello po, magandang gabi. Guys, mag-ano ako mamaya, mag-deposit ako. Kasi konti na lang yung balance po natin. So, yung ano ko, cards ko is hindi siya maganda. Pangit tong cards ko ngayon, men. Mag-share guys, mag-heart react ka sa live ah. Okay guys, goods to. May ano tayo. May pangdugtong tayo kaagad. Dudugtungan natin is 4 muna. Hindi, 8 muna, sapaw. Hulugan natin ng Jess. Ay, pusang gala, nakuha pa nga. Happy streaming, Boss JP. Mylene Claytar, hello po. Magandang gabi, guys. So, magtotongits muna tayo, guys, sa mga mahilig magtongits dyan, ah. Pusang galang yan. Hindi ako makakuha ng ano dito, men.
Hulugan natin ng 4 sapaw. Baka kasi makuha pa tong king eh. <clears throat> Sabi na nga ba, men, magaling kang bata ka, pre. Gagi, hindi ako mahulugan dito, men. Hindi ako mahulog pa ako mahulugan. Oh my. Putik, pag nakuha mo pa to, ewan ko na lang sa'yo, men. Wala eh, pangit yung cards ko, tatlo pa eh. Dan makakuha pa ako dito. Kunin mo. Konti na lang yung bunot. Pusang galang nitong... Ay! My God! Talaga? 5, 4, 3, 2, 1. Okay, pwede pa ako mag-last bunot dito. Pusang gala, nilaban. Hindi tayo papalag nito. Arvic, silaw po. Hindi ako papatol dito, men. Tas ng cards ko eh. 2 points. Gagi, nasa kanya. Wala. Pangit, guys. Bawi, bawi, bawi. Pag pangit cards mo dito eh. Salamat, Boss JP. Pumaldo ako sa link mo. Ayan, shoutout po kay Alin Paul Ferrer Leong. Ito, salamat. Okay, guys, ganun talaga. Pag nag-register ka sa link ko, papaldo ka talaga dito, men. Subukan nyo mag-deposit ng 200. Bukas, magiging 1,000 yan. Ang pwede nyo laruin dito is madami, guys. Madami. May live casino, may live bingo. Ay, ako ba maghulog? Ako na naman. Papaldo ka dito, men! Sino ba namang hindi papaldo sa BetVisa, di ba? Okay, pwede nating dugtungan. Guys, 6 lang, ano naman, oh. Pa-share naman ng live stream natin. Okay. So, double set tayo ngayon. Wait lang, tingnan ko. Double set. Hulugan ko muna. Tapos, wait lang. Eto. Hulugan. 9. Down ko na to. Okay, goods to, goods. Goods to ang ano natin, guys, ha. So, 15 ano na lang natin. 15 na lang po ang ano natin, ang bilang ng cards. Okay, nadugtungan pa tayo. So, hindi pa tayo pwede mag-draw dito, men, kasi nadugtungan po tayo. Putik, yung mga cards pa na ganito ibibigay mo sa akin. My God!
<laughs> Nilaban. Challenge, boy! Magkaalaman tayo, bata. Anong ginaganyan? 15 ko lang. Laban! Ilan kaya nito? Ay, pusang gala ka, pre. Talo. Puki ng double set. Malas. Double set, man. Minalas ba naman tayo? Magdi-deposit ako mamaya, mga lods. Papadeposit ko sa kasama ko. 2,000 di-deposit ko, men, para lakihan ko tayo ako mamaya. Ilang beses na ako natalo, ah. Tangina, ako na naman hindi. Kala ko ako na naman maghuhulog. <coughs> Mamaya lalakihan ko yung bet natin dito, guys. Makuha ko lang yung ano ko, ah. Wait lang. Hindi, hindi. Hindi ko pwedeng kunin to. Walang kwenta. Pusang gala ka, pre. Guys, pa-share ng live. Turuan ko kayo magtongits dito, oh. Ako pinakamagaling magtongits dito sa amin, guys. Ay, umay. Yun, nakuha. So, double set na tayo. Pwede ko nang bigyan ng queen to para magbawas na ako. Or just muna. Hindi, queen na, guys, para mabawasan na yung cards ko. Pwede na ako mag-draw mamaya. Ay, yun lang, pre. Mukhang mali yung hinulog natin. So, dito. Ay. Ay, pangit sa cards natin. Ayun, 5. Down ko. Down ko ng 4. Hulog ko, queen. Pero mataas pa din cards ko. Gagi, nilaban na naman. Pusang gala, nambablap lang ata to, ah. Sa tingin nyo, guys, nambablap ba to? Challenge. Okay, sa inyo na yan. Tang, hindi ako nakakuha. Uy, all 15 eh. Ulit, ulit! Babad trip na ako. Natalo ako ng tongits dito eh. Ako pa naman bida dito tongits sa amin. Ano pa pa? 4, 5, 6, 7. Ay, mga gantong cards, nalilito ako sa kung ano ihulog ko dito eh. King na kagad. Tres muna. <clears throat> Yun pa naman nakuha.